Hello mga kabiyag. So andito tayo ngayon, pambili ng ano, bibili tayo ng mga seeds pa iuwi natin sa Pinas. Ayan, ang dami oh.
Oh, maliit lang yan.
Iuwi natin sa Pinas. Ayan yung mga talong maganda dyan. Talong, kamatis, ayan. Pepperoni na, oh. Ayan oh. Yellow, yellow wonder. Yun, mga ang tawag nito, bell pepper. Ayan, yan ang bibili natin, iuwi natin mga kabiyag. I-try natin kung mabubuhay sa atin. May strawberry oh, yun. Melon. Ayan. So, eto lang, short videos lang na yun. Nandito rin yung mga ano, mga halaman. Kung gusto nyo mga halaman, nandito.
Ano ba natin?
Sunflower. Dami.
Hindi na sa akin.
Thanks for watching po. So ito kabiyag ang binili ko.
Oh, flower pala.